Seventh reason para bumitaw na is when that person doesn't communicate anymore. Kapag ang isang tao po ay hindi na nakikipag-communicate sa atin, tapos sinasabing mahal ka, paki-explain nga po sa akin, paano tatakbo yung isang relasyon ng walang communication? Sige nga po, paki-explain nyo nga. Yung hindi na nagpaparamdam sa'yo, pero feeling mo magjowa pa kayo? Paano? May means of communication pero hindi nagko-communicate. Walang signal. Oh, walang signal daw. Sige, sabihin na natin walang signal kasi ma- seaman halimbawa, o talagang may mga part talaga sa pagseaman ka na uh, wala talagang signal o kaya nakatira siya sa bundok, na-assign siya sa mga field military or whatsoever. Given talaga yon, may mga talagang walang signal. Pero yung mga isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan, wala ka pa ring signal. At especially kung meron namang paraan para magka-signal pero hindi ka pa rin nagko-communicate, may something. Paano tutuloy ang isang relasyon, tatakbo ang isang relasyon nang hindi ka nagko-communicate? Kung hindi lang din naman nagko-communicate ang isang tao, bibitawan mo na. Kasi very foundation din yun ng isang relationship. Paano naman tatakbo ng walang communication? Hindi kayo nag-uusap. Diba? Yung iba hinanap ang sarili, hahanapin lang daw ang sarili, mag hindi, tas di na nag-communicate sa'yo. Tapos babalik na lang kung kailan niya gusto. Pwede ba yun? Di pwede yung ganon. Pag mahal natin ang isang tao o mahal tayo ng isang tao, automatic may commitment. At kapag may commitment, may communication. So kung walang communication ng isang tao, paano mo masabing may committed siya sa'yo? At kung hindi siya committed sa'yo, paano mo masasabing mahal ka?